Ay isinayos niya ang pagkakasulat ng kabuuan ng akda, partikular ang mga sukat at tugma ng bawat saknong. Sa kasalukuyan, ang kanyang isinayos na sipi ang karaniwang ginagamit sa mga paaralan at paliparan.
Ako si Magsara P. Garcia.
Balagtas ay isang tanyag na Pilipinong makata at malawakang itinuturing na isa sa mga pinakadakilang Pilipinong pampanitikan na naurian para sa kanyang epekto sa panitikang Pilipino. Ang sikat na epiko, ang Florante at Laura, ang kanyang pinakadakilang obra maestra.
Ako po si Francisco Palanca.
Si Doktor Jose Protacio Rizal Mercado y Alonso Realonda ay isang Pilipinong bayani at isa sa pinakatanyag na tagapagtaguyod ng pagbabago sa Pilipinas noong panahon ng pananakop ng mga Kastila. Siya ang kinikilala bilang pinakamagaling na bayani at kinilala bilang pambansang bayani ng Pilipinas ng lupon ng mga pambansang bayani. Si Rizal ay nakilala sa kanyang dalawang nobela, ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo.
Ako po si Doctor Jose Rizal.
Si Genoveva Edroza Matute ay isang kilalang kwentista, mananaysay at guro sa Pilipino. Ngunit higit siyang kinagiliwan sa kanyang mga kwentong nagsusuri sa sikolohiya ng bata at hinggil sa karanasan ng guro gaya ng walong taong gulang. Kinilala ang husay ng kanyang pagsusulat at dedikasyon sa pagtuturo ng mga timpalak ng Don Carlos Palanca Memorial Awards mula nineteen fifties hanggang nineteen sixties.
Ako po si Genoveva Matute.
Si Magdalena Gonzaga Jalandoni ay isang Pilipinong manunulat na feminist. Naalala siya ngayon bilang isa sa mga pinakamasaganang Pilipino na manunulat sa wikang Hiligaynon. Mula sa Western Visayas, ang kanyang mga gawa ay sinabi na nag-iwan ng mga permanente at makabuluhang milestones sa panitikan ng Pilipinas.
Ako Si Magdalena Hamilton.
Si Lina Espina Moore na naging kilala bilang pangunahing promotor ng panitikang Cebuano. Ang nobela ni Moore noong nineteen sixty-eight, Ang Puso ng Lotus, ang unang nobelang Cebuano sa wikang Ingles. Sa edad na labindalawa ay sinulat na niya ang isang dulang pamagat ay Rizalina, isang dulang tungkol sa buhay ni Rizal.
Ako po si Lina Espina Moore.
Si Lualhati Bautista ay isang bantog na babaeng Pilipinong manunulat. Kadalasan, ang mga akda niya ay nasa anyong nobela o maikling kwento, pero nakalikha na rin siya ng ilang akdang pampelikula. Ilan sa mga nobela niya ang Gapo, Dekada setenta at Bata-Bata, Paano Ka Ginawa, na nakapagpanalo sa kanya ng Palanca Award ng tatlong beses noong nineteen eighty, nineteen eighty-three at nineteen eighty-four.
Bata-bata, paano ka ginawa ni Lualhati Bautista?
Si Estrella D. Alfon ay ipinanganak sa San Nicolas, Cebu. Nang makatapos siya sa sekundarya, nagtungo siya sa Maynila upang mag-aral sa U P. Naging miyembro siya ng U P Writers Club dahil sa taglay niyang katalinuhan at kakayahan sa pagsulat. Nagwagi siya ng mahigit kumulang na sampung karangalan mula sa maikling kwento at dula sa Free Press, Carlos Palanca Award at Arena Theater Contest.
Ako po si Estrella Alfon.
Muli ang mga manunulat ng wikang Pilipino at kanilang obra maestra. Hindi lamang mula sa nakaraan, bagkus sa kasalukuyan ay patuloy na minamahal at pinahahalagahan ang panitik ng isang Pilipino.